Guys, unboxing tayo guys ng parcel na dumating ngayong araw na ito. Yan, okay. Ano, diba? Ano kayang laman nito, guys? Meron pang isa. Mamaya na yan. Yan muna.
Hala.
Ayay, tinggegeng, eng, eng, eng. Ano kayang laman yan?
Mr. Box.
Mystery box. Oh, wow.
Hey!
Ah, helmet. Wow. Asa ang kuan mi?
Wala, wala siya.
Yan. Ang cute ng ano color mi.
Okay ba? Ano?
Iyan na. Yan, pikas i. Kuan na siya. Mukhang iliko man na siya mi.
Adi ko.
Ay, ay.
Excited. Excited ko sa the other.
Another parcel. Yung una is helmet. Battery na, mi? Nakalimutan na kung ano yan. Sa dami-dami ng parcel. Mystery box.
Ah!
Wow! Woo!
That's why!
Yan.
<laughs>
Wala, ang dali niya, Mina.
Lagi.
Wow! Dami kong cutix, guys!
<laughs>
Wow!
Bitaw mo kan ni ako.
6, 9, 12. One set. One dozen. Yun ano, siguro nami katong lain nga ko. Ah, ang imo man ang kuan siguro mi lipstick mi.
Lipstick.
Ah, di basin agkato ng usa.
Ang base ni or katong color kuan ra.
Ang kuan ang Katong singan ana oy.
Color red ano ba? No?
Ani.
Ang black.
Ayan, di ba? Sa kuan na kanang
Base or kuan siya.
Di para na sa kuan kanang singan ano, oh, di ba? Ito usa. Sa para ni art na, para art. Nail art. Ay, dili oh. Dagko man siya og kuan mi. Oh, dako man siya kuan. Murag sa kuan ni mi sa base. Base ni base. Kani mo para kuan. Open daw mi. Inita uy. Init siya oh. Tanawa ko na kung ang iyang Ah, wow, ang dami. Sana all. Oh, di ba? Ay. Nail polish.
Ano may pa siya? Di kayo ba?
Pwede naman sa siguro kana atong ikuan. Uy, No, buta.
No. Ano to?
Ah, wala kana kata kana siya na kuan nimo na. Change nimo kuan.
Si kuan ba? Wa pa man. Ano?
Wow. Ayan, another. For sure. Bed sheets. Wow, pink. Wow, di color. Oh, yan oh, ganda. Daghan na anak mi. Ha? Basta buy one take one. Ayan. Yan, ang dami, guys. Parcel pa more. Pero yung ano ko ito. Ay. Wow. Nice siya oh. Pink. Ah. Goes man nail polish. Ang dami ah. Bago talaga to ang mga kulay. Tapos ito. Ito din. Ready. Lain lagi siya og kuan mi. Lain siya og brand.
Oo, pareho sila kuan.
Pareha na sila og link.
Pareho sila kuan. Kanang store.
Nice oh. Kani mo ni ang kuan. Sa nga natin mi? Katong Water based.
Water base.
Oh. Tapos meron na akong ganito, guys. Oh.
Siguro sila tanan.
Oh, dosin na mi.
Ah,
Oh, yan. I-ano mo lang yung kamay mo dito, yan. Pero need pa ng kuryente. Need pa natin yung isaksak. Yan. Malapit-lapit ng kompleto.
Imong gid ay
Oh. Na-try ko na to, guys, sa ano kay Mimi. Na-try ko na to, gumana naman. Oh, yan, di ba? O, sa sample lang yan. Yan. Oh, ang daming parcel. Sandamakmak na parcel. Thank you guys for watching.